Kahapon April eight, twenty twenty-five, ginanap ang engrandeng kasal ni Claudia Barretto at Basti Lorenzo, dalawang kilalang personalidad mula sa tanyag na pamilya ng mga artista at negosyante sa bansa. Habang nagkakagulo ang media at publiko upang masulyapan ang maringal na selebrasyon, tahimik na nabuo sa likuran ng isang emotional na eksena na hindi inaasahan ng marami. Si Gene Padilla, kapatid ng veteranong komedyante at aktor na si Dennis Padilla, ay nagbahagi ng emotional na pahayag sa social media ngayong araw, April nine, hinggil sa umano'y hindi makatarungang pagtrato sa kanila sa kasal. Sa kanyang malalim at masakit na salaysay, idinetalye ni Gene kung paano humantong sa luha si Dennis at ang kanilang ina dahil umano sa pagpaparamdam sa kanila ng hindi pagiging mahalaga sa mismong araw na espesyal sana para sa ama ng bride. Isinalaysay ni Gene kung paano sila gumising ng maaga dala ang pananabik na masaksihan ang espesyal na araw ni Claudia, anak ni Dennis Padilla kay Marjorie Barretto. Ngunit sa kanilang pagdating, naramdaman nila agad ang malamig na pagtanggap. Ayon pa kay Gene, ngayon lang ako naka-witness ng kasal na di part ng programa ang ama ng bride. Sa aga namin doon, kahit mga event organizer walang nagsabi sa amin na di pala siya bahagi ng program. Dagdag pa niya, hindi umano isinama si Dennis sa entourage na maglalakad papuntang altar na karaniwang tradisyon para sa ama ng ikakasal. Nang magtanong sila kung saan dapat umupo ang kanilang ina, sinagot umano sila ng walang katiyakan. Habang si Dennis naman ay pinaupo raw sa gilid, malayo sa sentro ng selebrasyon, katabi lamang ng mga ninong na parang isang ordinaryong bisita lamang. Sa ganitong sitwasyon, tahimik na nagtungo sa likuran ng simbahan sina Dennis at Gene. Dito na umano napaluha ang aktor na si Dennis dahil sa labis na sama ng loob. Sa puntong iyon ay iminungkahi na lamang ni Gene na umuwi na sila pagkatapos ng misa at magpakuha na lamang ng litrato kasama ang bagong kasal bilang alaala. Bukod rito, hindi rin napigilan ni Gene ang awa para sa kanilang ina na nasaktan din sa mga pangyayari. Puno ng hinanakit ang tinig ni Gene habang isinasalaysay ang tagal na panahon umanong pagsisikap ng kanyang kapatid na si Dennis upang mapalapit sa kanyang mga anak mula nang maghiwalay sila ng dati nitong asawang si Marjorie. Malinaw ang kanyang mensahe sa mga Barretto at mga taong nakapaligid sa kanila. Saad ni Gene, yan ba ang itinanim ng mga nakapaligid sa inyo? Puro kayo karangyaan at kasikatan. Sa inyo na lahat yan. Sanay kami sa hirap at di talaga kami nababagay sa inyo. Pero pinagkaiba namin ang puso namin at dignidad ay hindi ninyo kayang pantayan. Mariin pa niyang idinagdag ang hamon na tanungin ang mga anak ni Dennis ang iba't ibang mga magulang upang malaman kung tama ba o mali ang kanilang naging pagtrato sa kanilang ama. Samantala, maraming netizens ang nagpakita ng simpatya sa mga Padilla at nagpahayag din ng iba't ibang reaksyon tungkol sa kontrobersya na ito na siguradong mag-iiwan ng marka hindi lamang sa relasyon ng mag-anak kundi pati na rin sa publiko na sumusubaybay sa kanilang kwento. Samantala, wala pang opisyal na pahayag mula kina Claudia Barretto at pamilya nito hinggil sa mga alegasyon ni Gene Padilla.